Okay guys, ito mulye. Ito yung center bolt na tinatawag na center bolt. Ito yung tinatawag na center bolt sa mulye ng truck. Ito yung nagsisentro ng mulye para yung truck hindi tumagilid yung takbo, hindi siya pabalagbag.
Oh, dito yan.
Kumbaga diretso, tapos yung truck mo naka-slant habang tumatakbo, naka-slant yung katawan. Ito yung U-bolt niya. Yung design kasi nito, yung mulye niya sa ilalim ng axle. Hindi kagaya ng ibang truck na yung mulye sa ibabaw ng axle housing. Yun yung butas na yun, dyan yung nakatu-, nakatama yung center bolt na yun, yung ulo.
Pagitan ng center bolt dito.
Diyan niya nakatusok para hindi siya gumalaw. Hindi siya uusog, nakapix lang siya dyan. Ito yung lumang sin-, uh, U-bolt niya. Pinutol natin to dahil hindi matanggal na kasi bumaluktot yung dulo. Siguro na idaan ng driver, sumabit yung ilalim, na idaan sa may mataas na parte ng kalsada o saan man sumabit.
Yung muli kasi sa ilalim ng ito. Kaya yung design.
Kaya bumaluktot siya.
Laki niyan.
Bumaluktot yung dulo, kaya pinutol na lang natin para matanggal yung U-bolt. Ngayon, ito na yung pamalit natin, yung bago na yan. Yan yung U-bolt niya. Canter to. Double tire. Yan yung center bolt.
Hindi na, hindi na. Ayaw mo eh.
Yan. Yung ulo na yan, doon yung tatama sa may butas kanina.
Ayaw.
Kailangan tatama yan doon para yung truck, uh, diretso. Hindi siya, yan yung nag-a-align kasi ng mulye ng truck. Para hindi lamang yung kabila, hindi din lamang yung kabila.
Yan yung naputol. Ito yung putol na pinalitan natin.
Pantay lang. Kaya pag yung truck nyo tumakbo, uh, nakabalagbag yung posisyon habang patak tumatakbo siya, bumabalabag, bumabalagbag siya.
Center bolt. Kaya yung truck tabingi dahil dito. Ito yung nagsisenter ng truck. Pag naputol to, tabingi na yung truck.
Yun yung problema niya ito. Kung hindi putol yung mulye, ito yung putol yung center bolt.
Kaya nakabalagbag yung truck na naka, nakaganyan, nakaganyan.
Imbis nakadiretsong ganyan, nakaganyan siya oh. Yan, nakaganyan, nakatabingi.
Kaya pinalitan.
Tabingi siya. Balagbag. Yan yung problema niyan. Okay, yun lang problema, yun lang papalitan natin yung center bolt tsaka yung U-bolt na pinutol natin. Yan. Yan, ilalapat lang yan.
Okay. Yung problema ng truck pag nakabalagbag, titingnan nyo yung center bolt ng harapan ng truck nyo tsaka likuran na gulong. Kung saan yung may putol, yun.
Nasentro mo ba yung ano dyan, Ting?
Kung saan yung may putol, yun yung kakalasin nyo.
Bolt.
Kasi yun yung dahilan kung bakit balagbag yung truck nyo tumakbo.
Medyo maiksi yung ulo, no?
Okay? Uh, sa mga nakaabot ng panood ng video ko dito, maraming salamat sa nanood.
Di, tama lang yung mababa.
Pa comment na lang, pa like, subscribe para malaking tulong sa akin din.
Bagong U-bolt tsaka center bolt, kaya balagbag yung truck.
Maraming salamat sa panonood.
Yan, laki ng oblong ng center bolt kasi laki ng
Sana mag-subscribe kayo para makapag-upload pa tayo ng ibang tips. Oh, ito lang, ayos na. Ayan, nakabit na namin yan. Okay na siya.